Marami po nagsasabi at nakikita ko sa mga YouTube na ang mutya daw po ng saging ay isa sa pinakamainam na hawakan pagdating sa negosyo o pagtitinda. Ito daw po ay isang mutya na kakorteng-kakorte ng puso ng saging. Pero siya po ay uh, isang parang buto. Makikita niyo po dito sa video, pero siya ay kumakalog. Yung daw pong hindi kumakalog ay hindi maganda. Sa akin pong pagsasaliksik ay natag, na, nalaman ko na ito ay matatagpuan sa mga bilihan ng mga pampaswerte katulad sa Quiapo Church, yung pong harapan. Yung pong maraming mga panindang, may mga dasalan, mga pampaswerte, may mga nanghuhula. Doon daw po sa lugar na iyon meron. Kaya hindi po ako nag-atubili na ito ay puntahan. At mm, ako nga po ay nagpunta, ay ito po ang aking pangyayari noong ako ay magpunta. Noon pong ako ay nakaroon na, na kasama ko ang isa kong kaibigan, kami po ay nagmasid-masid sa mga taong naroroon sa mga, sa bawat tindahan. May nagpapahula, may nag-aalok ng pangligo, may nag-aalok ng mga mutya, mga bracelet, mga sabati. Ayan. Ngayon, ako po ay may natanong na isang ale dahil siya po ay bakante. Lumapit po kami at siya ay tinanong ko. Noong una po ako ay lumapit, tinanong niya ako kung ano ang aming hinahanap. Kung kami daw po ay pampa, pampa-menstruation, pangligo sa nanganak, pagpapahula. Kasi po, hindi niya inisip na kami ay interesado sa mga pampaswerte. Kaya sinabi ko po agad na ang pakay namin ay ang paghahanap ng mutya ng saging. At tinanong namin kung siya po ay meron. Marami po siyang inaalok, mga pampaswerte, ganyan-ganyan, mga bracelet, Mga kung ano-ano po. Hindi ko na binidyohan kasi baka hindi po siya pumayag. Kaya't heto na nga po, o naglakas loob na tanungin kung saan ho ba nakakabili o nakakalimos ng mutya ng saging. Na siya po ay biglang sumagot na ay, yan po ay mahusay sa negosyo, pagtitinda. Wala daw po siya noon. Kasi yun daw po ay yung nagdadala na taga Mount Banahaw, yun po agad ang kinuwento niya, ay hindi nakakapagdala pa. Marahil po ay mahirap yung hanapin. Kaya nung marinig ko po yung Mount Banahaw, sabi ko po ay saan po yun, doon sa Quezon? Opo, naku, malayo po. Nagkataon naman na ako po ay taga Quezon Province. Kaya't kami po nung kasama ko ay nagkatinginan at itinanong kung saan doon sa Mount Banahaw. Ay tinuro po niya ay doon sa ganon-ganon. Siyempre hindi po tuturuan, ituturo kasi baka kami ay dumirekta doon. Kaya nung po kami ay umalis na po kami, ano, nung po kami ay pumunta, umuwi na sa amin, kami po ay pumunta sa Dolores, Quezon. Kasi alam ko po na doon yung Mount Banahaw na maraming mga nagtitinda ng mga mutya na ermitanyo. Na ito po ay naikwento sa akin ng aking lolo na albularyo, na kaya po ako ay natuto ng mga ganitong bagay, panghuhula, panggagamot, mga mutya. Noong kami po ay nasa Dolores, Quezon na, ang una pong lugar na aming pinuntahan ay ang simbahan. Ito po. Doon po ay pasok kami, pasok sa loob ng simbahan at mm, humingi ng gabay sa patron doon na kami ay gabayan na mahanap namin ang aming uh, hinahanap kung saan makakakuha ng mutya ng saging. Tinanong din po kami kung bakit kami ay pupunta doon. Dahil doon daw po ay maraming tao lamang kapag mahal na araw o Holy Week. Kaya sinabi po, napilitan po kami na sabihin ang aming pakay at baka siya ay may kakilala, hindi na po kami magtatanong. Kaya't nung sinabi po namin na ang pakay namin ay yung mga pampaswerte mga mutya, kami po ay itinuro sa gilid ng simbahang itong aming pinuntahan. Dito po ay makikita nyo ang iba't ibang uri ng mga pampaswerte na nakikita rin sa Quiapo. Kaya mm, dahil sa may mga ilan-ilan din pong tao na nakaroon, kami po ay hindi agad nakapagtanong. Noong wala na pong tao, kami po ay naglakas loob na magtanong sapagkat wala po kaming nakikita nung hinahanap namin ayon sa description na aming nakita sa YouTube at sa iba pang um, napagkitaan ko. Kaya tinanong ko po sa kanya kung siya ay mayroong tinda ng mutya ng saging na kumakalog. At sinabi po niya na ito ay nakukuha lamang doon sa bundok kung saan yung mga matatanda na mukha ng ermitanyo ay doon ka lamang makakalimos. Pero kung sa kanila, sila daw po ay yung mga pangkaraniwan lamang na pampaswerte na ito ay niriritualan din ng mga bumibili sa kanila ng mga tulad ko na ritualista. Sa madali sabi ay naabot namin ang bundok na sinasabi at mm, nakaharap namin ang taong aming hinahanap. Subalit hindi ko na po ito ikukwento sa inyo at sasabihin dahil hindi po ako nakahingi ng permiso sa kanila. Kaya mm, kami po ay napakaswerte at kami ay nagkataon na siya ay mayroon. At mm, ito po ay diretsahan niyang sinabi na ito ay may limos. Ito po ang mutya ng saging. Kahugis po siya ng puso ng saging na yung pong puso ng saging pero maliit lang at siya po ay kumakalog. Ang hindi ko lang po alam kung ito ay totoo. Subalit base po sa kanyang kwento, ito daw po ay marami nang nakiusap sa kanya na ipaghanap nito. Hindi ko lang po alam kung saan ito hinahanap at kung paano ito nakukuha. Ang mahalaga naman po sa isang bagay Halimbawa po'y pampaswerte, panalangin, na ganun-ganun ay ang ating uh, taimtim na paniniwala at ang pananalig na tayo ay tutulungan ng hawak natin ito. Sinabi rin po niya sa akin kung saan ito gagamitin at mm, kung papaano ito gamitin. Kaya kung sa inyo po ay mayroong interesado, kayo po ay makakaalam nito kung kayo po ay mag-aabil. Ako po ay may hawak na tatlo. Medyo may price nga lang po. Pero kung makakatulong naman sa atin, kung tayo ay nanlalamig at mm, walang sigla ang negosyo at ang buhay natin ay laging minamalas, ito po ay magandang tayo ay magkaroon nito. At mm, ako po mismo ay nag-avail din ng isa at itinuro niya sa akin kung paano ito ritualan o i-bless. Maraming maraming salamat po sa inyong pagdalaw muli at pagpalain po tayo ng Maykapal sapagkat nasa Kanya ang tunay na pagpapala.